Ako'y naglalaga ng pambopis. Ayan, nilagyan ko siya ng bawang, sibuyas, luya. Wala ako ng lemongrass pero okay lang. Mapalis lang natin yung lansa. Hinilingan na naman ako ng anak ko. Sabi niya, "Mama, pagluto mo ako ng bopis." Hindi naman ako marunong magluto noon. Ang sabi niya, "Ang dami sa YouTube, Ma. Manood ka lang. Kayang-kaya mo yan." O di ito, nauto na naman ako. Pero gustong-gusto ko talagang magluto kahit hindi ako utusan ng anak ko or manghiling siya sa akin kung ano mang ulam. Natutuwa lang ako kasi kaya pala nating magluto kasi nung mga bata tayo, pag tayo ay nasa kusina, ang mga lolo't lola natin, pinapaalis nila tayo, hindi nila tayo pinababayaang magluto doon sa kusina. Which is natagpuan ko ngayon, o naintindihan ko na dapat pala ang mga bata talaga ini-involve sa mga gawaing bahay. Ini-involve para lalong pag sila ay lumaki, alam nila kung anong gagawin nila. Ibang-iba talaga ang parenting noon at saka ngayon, ano, ngayon kasi mas open na talaga ang bata sa lahat. Pero syempre, naandun pa rin yung limitation para lumaking may responsibilidad ang iyong mga anak. Dahil first time ko nga itong gagawin, ito ay experiment lang. Gusto ko kasing ma-achieve yung bopis na tinitinda sa karinderya. Parang ang sarap-sarap kasi nung pag kumakain ka sa karinderya. Yung kapiraso lang na order ay minsan dati nung na-order ako 40 pesos per kapirasong platito, ang sarap-sarap na. Ang daming version ng bopis sa YouTube pag iyong papanoorin. Pero ito, may nakita ako. Taga Batangas ang nagluto. Tingnan natin kung kaya ko. Pero may ginamit siyang special na suka. Hindi ko alam kung ano yun. Baka yun ay sukang Paombong kaya masarap. Kasi minsan yung bopis malalasahan mo talaga parang naghahalo yung anghang at asim. Pero mas maganda kung sukang Paombong nga siguro yung gagamitin mo, ano? At saka ang sarap din kayang magluto kapag kumpleto sa sahog yung niluluto mo. Sa totoo lang, ngayon ko lang nai-enjoy ang pagiging tao, joke. <laughs> Dahil kasi dati parang wala akong alam sa kusina. Ngayon na lang talaga ako parang na-involve na involve sa kusina. Ganun nga siguro kapag tumatanda ka na, ano, mas nasisiyahan ka na sa mga bagay na pangkusina, hindi yung mga bagay na para sa gala-gala lang. Or depende yan sa tao kung mahilig talagang maggala o mag-party yung mga tao na yun, ay hindi talaga sila mai-involve sa kusina or hindi nila hilig ang kusina. Pero dahil tayo tumatanda na, mas prefer natin ang mag-stay sa bahay at mag-imbento ng kung ano-anong luto. Ipapakita ko nga sa inyo ang papaano ko ito niluto, ang aking lutong pacham. Gumamit nga pala ako ng butter para masarap at malasa. Usually siguro margarine ang sinasama dito eh.
Pinagsunod-sunod ko nang ihulag ang sibuyas, bawang, luya. Hanggang sa maamoy ko na mabango na siya, saka ko siya inilagyan ng sili kasi nakita ko nga na pwede nang isabay ang mga sili. At yung sili na yan, may part na pinisa ako para gusto ko kumakagat siya kapag niluto mo yung nilahukan mo siya. Gaya ng sabi ko, ito ay first time ko lamang. Titingnan natin. Siguro magkakalasa rin kasi nga may mga lahok naman akong kumpleto dito. Binili ko nga pala yan sa Asian Market, yung puso ng baboy at baga ng baboy. Nung ginagayat ko siya, imagine, kakain ako ng baga ng baboy at puso ng baboy. Pero yun talaga ang bopis. Kulang pa nga yan kasi walang mga iba pang laman loob. Nilagyan ko lang ng konting tubig para lang magkaroon siya ng sabaw. Kapag day off ko talaga, kung ano-ano na lang ang naiisip ko. Minsan kasi tinatamad akong lumabas. Tulad ngayon, mas gusto kong nasa bahay ako, maglinis, maglaba. Kasi mahaba naman ang day off ko, kaya meron pa akong bukas para maggala. Ang sarap din ng ganong schedule, no? Yung iisa lang yung trabaho mo, pero buhay ka sa iisang trabaho mo dito sa Canada. And then magagawa mo pa ang lahat ng gusto mong pwede mong gawin sa day off mo. Naaamoy ko na ang aking niluluto, talaga ng napakabango ng amoy. Buti na lang nakabili ako ng atsuete. Inilalahok ko din yung atsuete. Titignan ko kung talagang may effect din ang atsuete. At malapit na nga siyang maluto. Naaamoy ko ang bango-bango talaga niya.
First time kong magluto ng bopis. <laughs> Sarap niya. Hindi sa inuuto ko kayo ah, pero masarap talaga siya. Ang anghang. Parang kumain sa karinderya.
Salamat po sa panonood ng aking vlog. Huwag po kayo magsasawa.
Yan, ang sarap tingnan ano. Hindi lang masarap tingnan, masarap talagang kainin. Tara na, kain na. Init ng kanin ko. First time. Kala ko hindi ako marunong, kaya ko pala.